Hello guys! Kumusta kayo? Ngayong araw nga pala guys ay isasama ko kayo sa pangungumpay namin. Medyo tanghali na nga rin nang kami ay umalis. Kailangan pa kasi naming bumiyahe ng kaunti at nang makapunta sa kumpayan namin. At ayan guys, nandito na nga tayo. Kinukumpayan kasi namin yung mga alagang baka namin. Sinasanay kasi talaga namin sila para hindi kami mahirapan. Kasi kapag umuulan ay pinapasilungan namin sila. Sa kulungan lang namin sila binibigyan ng kanilang pagkain. Lalo pa nga ngayon guys at tag-ulan na. Ito nga pala yung area na paglalagian namin sa kanila kapag hindi umuulan. Nandun naman sa kabila yung kanilang kulungan. Nandyan namin nilagay yung dalawa naming baka. Tuwing gabi kasi ay pinapasilungan talaga ni partner. Etong kulungan pala nila ay dati itong babuyan, kaya pansamantala namin ginagamit para sa aming mga baka. Maganda din pala ang araw ngayon, hindi makulimlim tulad kahapon, kaya ipapasok na lamang namin sila muna dito. Eto na nga pala silang dalawa. Talagang makukulit itong mga baka na to. Alam niyo ba guys na ang pagbili namin ng baka nito ay isang manok lang? Sa presyo nga talaga ng Shamo ay talagang mahal din. Kaya kaya niyang tumbasan ang presyo ng baka. Pero nabili namin to sila noon na bagong walay pa lang. Hindi pa rin naman sila ganito kalalaki noon. Matagal-tagal na nga rin namin silang inalagaan. Sa ngayon nga guys ay hinahanapan na namin ito ng pwesto. Yung pwesto na pwede silang sumilong para mamayang tanghali ay makasilong nga sila. Kawawa naman din kasi kung palaging nasa initan lang. Pwede rin kasi iyong maging cause ng kanilang sakit. Pangalan nga pala ng baka na to guys ay si Louie. Opo, lahat sila ay may pangalan. Mas madali din kasi naming ma-identify kung sino yung tinutukoy ng isa. Para kung may iutos man kami sa isa't isa ay madali lang. Magbibigay na nga rin pala ako ng kumpay sa kanila. Ito yung mga kumpay na kinuha namin kanina. Kung minsan naman din guys ay kahit hapon ay nagbibigay rin kami. Depende na lang din talaga yon sa panahon ngayon. Kasi kung hapon kapag umuulan ay hindi na nga din kami nakakakuha. Pero dahil sa dami nga ng damo ngayon ay okay lang din. Kailangan lang talaga kapag hindi tayo nakakapagkumpay, ilipat lang natin sila. Madali rin kasi silang mabubusog kapag ilipat-lipat natin. Siyempre, ilipat natin dun sa mga maraming damo. Minsan nga guys ay hindi pa nila ito pinapansin. Marami pa kasing damo na nasa paligid nila. Pero mamaya kapag ubos na nila yan, ay ito na yung kakainin nila. Ang pangalan naman ng baka na to guys ay si Momo. Ito naman yung kahuli-hulihang baka na napunta sa amin. Sa ngayon nga pala ay hinati namin sa dalawa yung aming mga baka. Dito rin nga pala kami nangungumpay noon. Kaya sa ngayon nga ay pinapatubo ulit namin. Nagtitiis na nga lang muna kami na kumuha sa ibang lugar. Pero darating din ang panahon na tutubo rin yun. Hindi na nga kami mahihirapan at mapapabilis yung aming trabaho. Ngayon nga natapos na tayo dito, eh balik naman tayo dun sa kabilang area. May isang sako pa nga kami dito na para rin sa mga baka. Talagang gamit na gamit namin yung aming service. Lalo na nung tag-init, ang layo-layo na napuntahan namin. Nandito na nga tayo sa kabilang area ulit namin guys. Sabi ko rin sa inyo nung nakaraan na dito ko pinapalagi yung aming mga baka. At nang tiningnan ko nga yung solar panel namin, eh ayan, hindi na masyadong nakadirekta.
Kailangan kasi namin ito guys dito kasi wala nga kaming ibang source ng ilaw. Maganda din talaga kasi ang solar para makatipid na rin. Papaayos ko nga kay partner ito at nang maging maganda. Nandito na nga guys yung dalawa naming baka. Kumpara dun sa kabila eh ito walang flooring naman. Pero kahit ganun pa man eh okay na rin kahit papano. Isa sa pinakaimportante lang din sa kanila eh nasisulungan. Tinalian ko na nga ang mga kambing guys at kami ay aalis na. Una na si partner at dinala yung aming isang kambing. Habang yung iba naman na hindi nakatali guys ay susunod lang yan. Kapag walang trabaho kasi si partner guys ay talagang pinapasto lang namin. Sa panahon din kasi ngayon guys ay madaling tumubo ang mga damo. Ang pinakakailangan mo lang tandaan kapag nagpapastol ka ay kapag umulan. Kailangan mo lang talagang maging alisto at nang hindi sila mabasa. Pwede rin kasi silang magkasakit ng dahil doon. Dito na nga muna namin sila ilalagay at ililipat na lang mamaya. Kasi babalikan pa nga namin yung aming mga baka at sila naman yung aming aayusin. Ang pangalan nga pala ng bakang ito guys ay si Trion. Habang yung isang baka naman na dala ni partner ay si Jai Jai. Talagang lahat sila guys ay pinangalanan namin. Maganda rin yun guys kasi kapag hinihimas namin sila at sinasabi ang pangalan ay alam na nila. Hinati ko na nga lang din sa dalawa yung kumpay na natitira. Binigay ko yung kalahati kay Jai Jai at yung isa naman ay kay Trion. Kung mapapansin nyo nga guys ay hindi pa talaga nila pinapansin. Kapag ubos na yung damo sa paligid nila eh wala na silang choice. At syempre kakainin na yung binigay natin. Napier nga yung binigay namin sa dalawang baka kanina at dito naman ay yung bungalong. Nakapagpatanim na nga rin kami nito sa mga iilang area namin. Kapag umuulan kasi talaga ay pahirapan ng pagkuha ng kumpay. Kaya kung meron kang sa malapit ay mas madali yun. Ayan na nga si Trion guys, palaro-laro pa. At talagang dyan pa siya kumain sa medyo tagilid na area. Eto naman si Trion guys ay isa sa pinakabata namin na baka. Huli naming nakuha si Momo pero ito siya yung pinakabata. Sa ngayon nga pala ay meron kaming apat na baka. Hindi madali ang pag-aalaga sa kanila lalo na yung tag-init. Kaya ngayon naman eh bumabawi na rin. Marami kasing mga napier na pwedeng makuha na malapit na lang. Halos yung ibang kasabayan namin na nangunguha dati eh hindi na nga din sila kumukuha. Marahil nga din ay marami na ding mga malapit sa kanila. Tamang tambay na nga lang muna kami dito ni partner habang nakatingin sa aming mga baka. Isa nga din pala ito sa pinagkakaabalahan namin dati yung hindi kami nakakapag-upload. Pinagtuunan din kasi namin ito ng pansin kasi nga wala pa kaming experience. Pati panunood sa YouTube at lahat na ay talagang sinubukan namin. Sa awa naman ng Diyos, eh eto na sila ngayon, medyo malalaki na. Sayang nga lang eh hindi ko talaga na-record nung sila mga maliliit pa. Nakuha kasi namin to sila guys eh wala pang mga pangilong o yung mga tali na nilalagay sa kanilang ilong. Talagang lahat nga sila ay nakabusal pa lang. At kung mapapansin nyo nga ngayon ay lahat sila ay nakatali na sa ilong. Kaya mas mabilis nga silang hilain sa ngayon. Kukuha nga pala din kami ng mga batilis para sa aming master. Ang nag-iisang master sa bahay na kambing ay si Doydoy yun. Pabiro namin talaga siyang tinatawag na boss amo manager. Dahil sa malamang ngayon ay umiiyak na yon kasi nga wala pa siyang pagkain.
Isa kasi ito sa pinakapaborito niyang kainin. Pag ubos naman na to, ay kinukuhanan ulit namin siya ng bungalong kapag hapon na. Plano kasi talaga namin sa bahay na lang talaga siya at wag nang ipasama sa iba. Kasi hindi niya nga nakasanayan at baka bugbugin lang din siya. Yung itsura nga pala ng halaman na to guys ay aakalain mong malunggay. Dahil sa pino nitong tangkay at mga maliliit na dahon. Pero kahit saan naman guys ay ito ay tumutubo lang. Kaya talagang hindi ka mahihirapan kung saan ka makakakuha nito. Nakangisi lang nga kami dyan kahit wala pang agahan. Ito nga pala yung daan guys patungo dun sa amin. Habang yung area naman na yan yung pinapalagian namin ng mga baka. Yung mga damo nga dito dati guys ay talagang kinukuha ni partner. Para kapag nagtali kami ng baka sa susunod ay hindi kami mahihirapan. Minsan kasi guys ay sumasabi talaga yung kanilang mga tali. Nagiging dahilan iyon na hindi na nga sila makakain. Pumupulupot kasi sa mga damo yung mga tali. Kaya habang maliliit pa lang yung mga damo ay kinukuha na talaga ni partner. Ayan guys, at kami ay uuwi na. Maraming salamat ulit guys sa patuloy na panonood ng aming video. Sana naman nag-enjoy kayo. Huwag nyo nga palang kalimutan mag-subscribe at mag-like sa aming Facebook page. Hanggang sa muli nating video guys. Ito na nga guys, busog na naman ito si Boss Amo Manager aka Doy Doy. Ayan nga guys, aligagana naman siya sa kanyang pagkain. Talaga naman din kasing paborito niya yan. Maraming salamat ulit sa panonood. Until next time, see ya! Bye!